Minsan napapansin ko mas relax na siya kapag nagtatanong sa kanya na, "Do you want to be an an actress?"
Ah, okey.
Parang, hmm, I don't know, maybe gano'n yung before kasi parang medyo mahiyain masyado. Ngayon nakikita ko, maybe there's a possibility pero kung ayoko ipilit, pero mas gusto ko siyempre mag-aral siya kasi yun yung mga
Mhm. Oo nga, pero siya, yung siya, yung pakiramdam mo?
Ah, pwede mo na siyang sabihin na, "Uy, may anak meron tayong endorsement, okey ba sa'yo?" Pumapayag na, before ayaw ng mga gano'n, nahihiya siya. Ngayon, "Sige mommy, let's do that together." So, pumapayag na siya 'pag may mga offer na ano.
Hmm, ilang taon na siya ngayon?
Oo, sixteen, sweet sixteen.
Oh, sixteen.
Minsan ang mga talent niya kumakanta din.
Kumakanta din, pero nahihiya pa.
<laughs> Nahihiya.
<laughs> Nahihiya, oo.
Baka next ano, contract signing siya na.
Ala!
Star Magic na.
<laughs> Star Magic.
No, hindi muna ka artista anak ko. Oo, pasok muna siya, aral muna.
Hmm.
Hmm, high school ba ay ano ba, college?
Hmm.
Ah, second second year high school. An oo, sec tama,
Ah, second year, second year.
Senior.
grade eleven.
Saan siya nag-aaral?
Sa La Salle.
Ah, okey.
Hmm.
Miss Vina, may tanong si ano, Earl.